So dahil helper lang yung gagawa nito, ginawa ko siya ng pattern para, para dito sa sliding door na S D profile. Oh. Kaya papantay lang niya yan dyan, tapos butas na. Matagal kasi pag maguguhit ka pa niyan isa-isa. Kailangan naka-pattern na ka para kahit di marunong yung gagawa, eh, di na maliligaw. Pwede nang iwanan habang gagawa na rin sa ibang bagay. Bale na to, pinto ng ano, sliding sliding door ng damitan, no? Sabitan ng mga gown. Napaka-easy, oh. Ito ko, ah, pangalawang araw pa lang nito ni Idol dito sa shop, eh. Bali, di pa talaga siya marunong. So ngayon, kahit di siya marunong, kaya niyang gumawa ng siya lang. Kunting sulyap dyan, Idol. Ay, ay, sumulyap na Idol, ah.